Panfilo Lacson na kailangan na ang permanenteng ahensya na tutugon sa mga kalamidad sa bansa. Anya, kabilang sa dapat tutukan ay ang response, preparedness at relief. Pero ang pinakamahalaga ay ang rehabilitation and recovery. Si John Di Amoroso sa detalye.
Higit sa dalawampung bagyo ang tumatama sa ating bansa taon-taon, kaya naman dapat lagi rin tayong handa sa mga kalamidad na dumadating sa atin. Pero sa kabila nito, wala pa ring permanenteng ahensya na tutugon sa rehabilitation and recovery na matagal ng plano ni Senator Panfilo Ping Lacson, kung saan matatanda ang naging presidential assistant siya para sa rehabilitation and recovery hanggang taong two thousand thirteen.
Para sa anim na lugar, yung Tacloban City, Leyte, Cebu, Iloilo, Eastern Samar, Samar, at saka yung uh, Tacloban. At uh,
Sa panayam ng programang Saganang Mamamayan, sinabi ni Lacson na apat na thematic areas gaya ng response, preparedness at relief ang hindi pa umano maayos.
permanente yung kalamidad sa ating lugar, ang bisita sa ating ng bagyo, mga dalawampung beses taon-taon ang bilang, average. So,
Kailangan din anyang pakatutukan ang rehabilitation and recovery.
kasi every time merong malakas na bagyo, merong earthquake, eh nagtatatag ng task force.
Hmm, tama po.
Sabi ko sa Pangulo, eh, permanente yung kalamidad sa ating lugar. Ang bisita sa atin ng bagyo, mga dalawampung beses isang taon sa bilang, yan ang average.
Mhm.
So palagay ko naman, tamang-tama lang na ipermanente na natin yung ahensya na tutugon mm-hmm. doon sa pang-apat na thematic area.
Ayon sa kanya, dapat ay full implementation na ito dahil pasado na ang plano nito, napirmahan na ni Pangulong Aquino at may inilaang pondo sa programa na aabot sa three hundred million na pondo sa bawat local government. Kaya naman kanyang iginiit na kung natupad lamang ito, sisigla ang ating ekonomiya.
Ini-imagine ko lang, kung meron silang ganong kalaking halaga bawat munisipyo, bawat syudad, mm-hmm. at ganon ang lalabasan, eh pagka may trabaho ang mga tao, ang ibig sabihin, may bulsa, may pera yung bulsa nila, at kung may pera yung bulsa nila, meron silang tinatawag na purchasing power. Mm. Sisigla yung ating economy. Yun ang magiging uh, net result kapag uh, halimbawang natupad yung uh, sinasabi ko mag-set aside ng ganong kalaking halaga para pangmudmud mm.
Opo.
doon sa mga L G Us. Bigyan natin ng responsibilidad yung mga local government executives, but siyempre, kasabay noon, may accountability sila.
Opo. Tama, siyempre ho dapat dapat.
Babantayan din sila ng C O A, babantayan din sila ng national government.
Bagamat wala na siya sa tamang posisyon para mangialam dito, ay kanya pa ring pinanindigan na kanya pa ring gagawin na makapagtalaga ng tututok dito.
Sa akin talagang ipipilit ko pa rin na magtalaga ng permanent agency kasi ang kung halimbawang dinadalaw tayo ng kalamidad ng bagyo once every twenty years, eh okay lang po eh na sige, task force tayo.
Mm.
Eh pero dalawampung bagyo yung taon-taon.
Sa loob ng isang taon.
So dapat talaga permanente na.
John D. Amoroso, Eagle News.